Ayan katrabaho, naa ta sa sulod. Oh, katrabaho, ah, mga taog City Hardware kay manganbas ta og kini materyales. Ah, sakay na ko og jeep.
All I know, I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.
Mga katrabaho, naa ta sa City Hardware. Ako sa sulod, manghugas ta kamot. Ayan katrabaho, naa ta sa sulod. Ngita ta og di karta. Karta. Tara. Karta diri.
Lang, ano, libro. Ano, wala na yung pangalan.
Ito ano? Mao na siya nga color tanan.
Ito man eh.
No, pa aproban pa lagi nako asang color yang gusto. Sige ba daw? Sige. Pwede na to. Trabaho. Hindi natin nakuna na wala nakakuha kayo video ganina kay bawal daw ingon sa sikyo. Bawal daw ilang i-video ilang ah basta bawal daw sa sulod mag-video. Ito na kakuha lang ko gamay. I-explain na lang nako sa inyo mga katrabaho kung Actual, ah, sa tinuod na niadto ra ta diri kay nagkuha ra ta nanganbas ra ta og kining materialis. So nakuha na nato ang presyo. So basin ugma makapalit ta. Pero dire wala na sila roller guide. Ah, katong roller sliding wala daw sila. Ang ilaha lang diri katong dikarta lang. So manganbas sa puta sa dapit ang roller guide. Oh, sakay na ko jeep mga katrabaho. Diba?
All I know, I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.
Yan katrabaho, nakauli na ta. Ata sa amo ang lugar na. Abot na ta. nine sixteen.
Yan. Ah, sayang mga katrabaho, wala na to na to ang roller guide. Eh wala sila stock daw. Nahutdan sila. Parking. Katrabaho. Ang kaganina nga natasulod sa City Hardware, ah, ang tuyo gyud nato manganbas lang ta og materyales kay para gamiton sa tong project nato sa Bakaka, para gamiton sa tong gibuhat karon nga project. Unya nakaingon namang sikyo gudaan na dili daw mag-video-video sa sulod mo na nga gamay lang nakuha, pero at least natay nakuha gamay ug nakita nato ang dikarta kay mao man gud tong ipakita nako sa tag-iya. Ibali sample kung unsang gusto ang iyahang color. So mao lang to kay so mao lang to ang atong tuyo gyud dito. Nanganbas ta og materyales, um, dikarta og kining roller sliding para sa atong gamiton dito sa kuan ba, bed with cabinet. Para sa ilalom niya naman to'y portahan, ato gamitan og roller sliding. So wala daw sila stock dito. Ang ilaha lang is kuan, dikarta. So pwede na to, at least nakuha na to ang presyo o basing ugma kapalita, mapalit na nato to para mahuman na to atong trabaho. So bangin lang yung paghuman mga trabaho, pakita gyapon nako sa inyo kung unsang porma niya nga nahuman na. Sige, di lang taman. Ayaw mo kalimot pag-subscribe mga trabaho. Kung wala pa ka-subscribe sa kuha, subscribe nimo ug i-click ang notification bell para updated mo sa mga bag-o na akong video. So di lang taman mga katrabaho. So salamat sa inyo. Salamat sa inyong pagtan-aw. Ug di lang taman, bye-bye. Ugma na pod kita-kita ta sa trabaho ugma. Sige. Bye-bye. Trabaho. Tamang-tama jud na nagwasing na sila boss.
Tama-tama jud nagwasing sila, boss. Gwapo na pud ang sakyanan na hakutan na tong materyales ugma. Oh, na na pud mi ah mao na pud niya itong gamiton ugma mga katrabaho, sakyan na tong materyales. Bago kayo. Ah, sinaw na kayo kay bagong wasing. Na ako'y laora kay
May lingaw.
Rest day maron kay nganbas ra man tag materyales. So mao na to. I, ako lang ning isingit kadali kay ganina pag paglakaw nako. Ah, ganina pag adto sa gikan sa balay, ah, nakahunaw na kog laag diri. Akong gitan-aw kung unsa ang ilang gibuhat. So karon nakita na ako nagwasing na sila. Mao na itong sakyan ugma. Sakyan sa materialis. Yan. Okay na kayo, sinaw na kayo mga katrabaho. Sige, sige, bye-bye.